Opisyal ng Gingoog City Health Office natagpuang patay sa loob ng sasakyan biktima, tadtad ng saksak sa katawan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ann Jane Duhaylungsod ng RMN Cagayan de Oro.
RMN Live Report.
Patay nang nakita sa loob ng van ang isang 54 na taong gulang na lalaki sa Solana, Jasaan, Misamis Oriental matapos ito makatamo ng anim na saksak sa kanyang katawan. Sinabi ni Police Captain Jerome Kapagngan, ang hepe ng Jasaan Municipal Police Station, na nakilala ang biktima na si Donnie Valdivilla Jr., residente ng Guanzon, Gingoog City at Administration Head ng City Health Office ng Local Government Unit ng Gingoog City. Napag-alaman na umalis ang biktima ng Gingoog City alas 6 ng gabi araw ng Sabado na naging dahilan na nag-alala na ang kanyang pamilya at nai-report itong missing. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan at aalamin pa kung may kinalaman ang nawalang gamit ng biktima. Kasama mo sa RMN Cagayan de Oro, Radyoman, Annie Jane Duhaylungsod, Tatak, RMN.